Eh, as si President Marcos, how long do you think can he maintain this balance, this delicate balance between two powerful women in his life? Of course, isa personal, isa official.
Meron kasing dalawang mangyayari in the next few months and year. Yung una ay yung ICC. Papasok ba o hindi? No? Tutulungan ba o hindi ng gobyerno? Yun yung isang major game changer. Dahil pag pinayagan yan, eh, hindi naman pwedeng nandun pa rin sa official family si Vice President Sara Duterte. At yung ikalawa, yung midterm election. Diba? Hindi naman kung yung mga Duterte ay magbubuo ng sarili nilang opposition slate, no? At yung administrasyon ay meron ding administration slate, saan lulugar yung Vice President? Siyempre, iimbitahan siya diyan sa mga rally, sa kampanya, saan siya pupunta? Hindi naman siya pwedeng nakatago lang sa DepEd. So, yan yung mga dalawa na masusubukan kung tama ba yung pagsalo ni Presidente dito sa kanyang Secretary of Education. Or yung pagsalo niya ay eventually ay sasabog sa mukha niya. Katulad na nangyari kay Vic Rodriguez. Nagbalak pa niyang gawing chief of staff, no? Until sabihin ni Chief Legal Advisor Enrile na hindi pwede yan, no?
JP.
Na eventually, ngayon yung namumuno, nagli-lead dun sa pulburon narrative, dun sa drug narrative.
Oo nga.
So, naakala niya, no, nung ginawa niyang executive secretary ay napaka-loyal sa kanya. No? Kaya,
Pero dito, ano ba to? Yung the fact na that he's keeping VP Sara Duterte sa kanyang cabinet. Mag-apply ba yan yung old adage na keep your friends close and keep your enemies closer?
Keep your friends close? Tingin ko hindi ganun yung political sophistication ng presidente sa issue na ito. No?
Aray.
Mas matindi rito ay yung kanyang personality. Na lagi Oh, hindi naman mabait, conflict averse.
Talaga mabait lang siya.
At saka, Oo, passive aggressive.
Ayaw ng gulo.
Iba kasi yung mabait eh.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.